Guys, bago natin putulin to, videohan muna natin. Bago kasi yung ano eh, yung container guys, bago. Ano? Bagong bago. Paano malalaman kung bago ang container ha? Tingnan natin sa bagong bago, oh. Bagong pintura talaga, oh. Bagong bago guys. Bago natin putulin. Kaya mag-ingat talaga, madulas ito. Nung nakaraan, nadulas ako. Kula pa atras ba di? Bagong bago guys. Malalaman mo yan dito sa 2024 oh. Ano, manufactured 2024 April. 4 ba yan? Bago talaga. Tapos na putol yung painante ko. Saka may kaunting kaalaman din ako sa pag ano yung pagputol. Putulin yung ano, hose para maputol din pag ano. Guys, kailangan talaga ilak yan. Tapos kailangan talaga talian yan. Kasi kung hindi talian yan, pag maano yung supply ng hangin, pag halimbawa pag city-city o ano, kaunting ganun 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 lang, pag naputol, maglock yung hangin doon. Kaya yung iba nasi-city. Sa walang alam pa yung iba. Kung may alam na, comments down below. <laughs> Saka yung ano guys, dami mga veterano nagko-comment sa akin na bakit sinisi ko pahinante ko na naputol si Binwis. Pag mag-city kasi ano kasi guys, ganito. May mga tractor head na, ayan, gaya sa akin, maiksi yan. May mga tractor head na ganyan ang yung pepwell, yung pepwell ganun. Tapos ito medyo mahaba. Kaya mahaba ang play. Eh, ngayon kung tinali ko dyan, may mga trailer na usli dito. Pag city, sumabit. Eh, ngayon, ginanyan ko na lang. Dapat mag city. Eh ano, nakalimutan ko yung nakaraan, yung gabi na yon. Nakalimutan ko lang na sabihin sa kanya. Saka dalawa sila nagsisinya sa akin nun guys, yung naputol nangyari na yon. Dalawa sila. May isang driver dito. Gabi yun. May isang driver, si Gomez. Hindi yung yung nakita na lang, yung nag-spark na lang siya. Nag-spark na lang yung ano, kasi nag-grounded, nagsunog-sunog. Dilim eh, dilim. Ayan, nahila na guys, nahila na. Nahila na, pwede na ito putulin. Down na, down. Kahit walang kalso, double chamber yun eh. Ibig sabihin ng double chamber, puntahan natin.
Pag single chamber, mapunta na tayo doon. Ayun, single yun oh. Yung dito banda, yung sa dalawa doon, double. Yung ganito, double. Ayan, double yan. Kung tanggalan ng hangin yan, maglalak na. Alright guys. Ano yan? Yan. Dalhin mo na lang dito. Hilahin mo para hindi malaglag. Saka kaunting kalaman dito, ay i-release ko muna yung parking. I-release ko muna yung parking brake. Release oh. Yan, release. Tapos, para malalaman mo yung hangin dito kung lalabas. Ito. Na. Kabila. Oh, ito yung supply ng hangin. Tapos, mag-ano ka doon. Lagay dyan. Supply ng hangin. Kung hindi kaya ini abante, baliktarin mo. Okay. Sasalpakan na naman namin yung... Saan nyo ba di? Yun, ito yata eh. Yan, yan oh. 416. Oh, sige. Salpakan ko na naman yun. Sip ko. Opya. Tingnan ko muna yung container number. Ano nakalagay dito? Ito yan sa ano. Ito, 416. Yung 416, kapitan natin. Napatay na naman tayo. Yan, nalak na yan guys. Nalak na. Okay, okay na tayo guys. Ito na guys. Tugtungan na naman natin yun. Yung isa. Tugtungan natin to ah. Hashtag Gen Imperial Driving Tutorial Manila. Bago ako na may tutorial guys. Bago ako maglagay dyan, kumuha ako ng permit sa TESDA. Kailangan pag may tutorial ka, kailangan mo guys na kailangan i-label mo yan guys. Oo. Okay na.
Tapos, kasalpak niya guys, iabante. Yan. Iabante na guys. Tingnan guys. Lock na. Tingnan din yun sa likod. Kung nalock na dito. Pinabante ko konti, lock na to. Ganyan lang yan guys. Kailangan lock. Tingnan nyo. Loaded to loaded. Sippo. Karating lang namin galing sa ano, Pasig. Sa Tulay. Mamaya, yung helper ko na lang mag-ano nito. Submit muna ako ng mga docs. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Kaunting kaalaman lang ha. Ay, yung ano ko, pinutol ko.